thousand eight hundred, eight thousand eight hundred seven.
No, no, no,
Thousand.
Uy, binubulsa mo na yan ah.
Thousand. Hindi ah.
Loko to ah.
Ano? Di mo ba?
Di mo ba tulungan, binubulsa mo yung pera ko.
Hiningi sa dati ko. Bago ka.
Uy, one hundred thousand six, one hundred thousand seven, one hundred thousand eight, one hundred thousand nine. Ito, ito.
Brother, napansin ko lang, ang ganda ng kwintas mo.
Yo! Ay.
Di totoo yan.
Eto, oo naman, syempre, tunay ito eh.
Tunay, ilang karats?
Eto, eighteen carats.
Ganda.
Maganda talaga. Um, ilang nga ulit? Kalimutan ko. one hundred one. Ito, one hundred one. one hundred two.
Napansin ko lang, ang kinis ng mukha mo.
three.
Anong sabon gamit mo?
Bola lang yan.
<laughs> Sabon panlaba.
Ha? Oo! Wala ka nang ano, pimples ha? Ang kinis ha?
Sabon panlaba ang ginagamit ko kaya makinis mo ako.
Ah.
Ano na ngayon? Ulit-ulit nga. Ito, one hundred, two hundred, three hundred, four hundred, five hundred. Ito, side na to, five hundred, eight hundred.
Wala ka bang plano mag-ahit? Ba't ang haba ng bigote mo?
Eto, asset to bro.
Oo. Asset? May asset, nagkakakulay na yung mga bigote mo ha. Nagiging golden na ha.
Eto, eh, pag nainitan talaga ng araw, nagkakulay talaga yung ano.
Oo.
Ganda no, ganda.
Eh, fairness, ang ganda.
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 Ano nung bilang na? Ito na lang ako sa side, bilang. one thousand, one thousand eight, two thousand, three thousand, four thousand, five thousand.
Bro,
Eh, bro.
di ba ikaw yung ano, yung bida sa Batang Quiapo, tama ba?
Oo.
Ikaw yan!
Si ano, si Joel Bulawan.
Ah, si Wing!
A K A Oweng.
Ah, ikaw pala yun. Idol ko yun eh, napapanood ko
Di totoo yan.
Kaya nga eh, diba?
yun minsan lagi.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Teka lang, teka lang.